Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw, gagawa lang ako ng short video para ma-explain sa inyo ang paggamit ng face mask tsaka respirator mask. Kasi minsan kailangan natin gamitin itong mga face mask. Itong mga face mask na nakikita natin, ito po ay mura lang, simple lang. Ito yung ginagamit ng doktor sa ospital. Ngayon, palagay natin, may kasama kayo sa bahay, inuubo, sinisipon, may trangkaso, may mga sakit. Pwede yung pasyente magsuot ng face mask para hindi siya makahawa at pwede rin kayo magsuot ng face mask. Okay? Simple lang naman ang paggamit ng face mask. Nilalagay lang ito sa mukha natin. Merong metal po dito, ina-adjust lang natin ito, depende sa hugis ng ilong natin. Okay? Tapos iniikot lang to. Mura lang po to. Ngayon naman, merong mas magandang mask. Ang tawag dito ay respirator mask or N95 mask. Ganito po ang dalawang klase. Ito ang tinatawag na duct type respirator mask. Kung nakikita nyo, ibang klase siya, mas maganda, mas mahal po ito eh. At very tight fitting at makapal yung tela. Okay, papakita ko ang paggamit nito. I-fit sa ilong, ilagay sa ilalim ng baba. Yung isang strap, yung nasa ilalim, ilalagay sa ilalim ng ulo. Yung pangalawang strap, ilalagay sa ibabaw ng ulo, sa ibabaw ng tenga. Okay? Tapos pag nasuot na po, ina-adjust natin yung metal sa hugis ng ating ilong. Ito po. Kailangan very tight siya para walang hangin papasok dito sa side. Subukan po natin. Hinga malalim. Labas ng hinga. Kailangan pag-exhale natin, walang lumalabas na hangin dito sa taas. Okay? Pag wala pong lumalabas na hangin, maganda yung fit nitong respirator mask. Itong respirator mask po, nakakatulong to para sa mga seryosong sakit. Palagay natin, multi-drug resistant TB, may epidemic, may flu epidemic, o talagang air pollution, may haze. Ang mas kailangan natin itong respirator mask. Mas talaga mapoprotektahan tayo sa maliliit na particles na pwede makasira sa baga at sa puso natin. Okay? So, hintayin lang natin yung advisory ng gobyerno kung kailan tayo gagamit nitong mask. Or kung nakita nyo masyado na mausok sa labas, nahihirapan huminga, mga may sakit sa baga, sa puso, mas maganda rin meron tayong reserba nitong face mask at respirator mask kung may budget po tayo. Okay? Sana makatulong po to sa inyo kasi itong mga mask na to makaprotekta sa atin sa sakit at sa air pollution. Salamat po.